Ayan. Yan yung gagawin kong moneycake ni sister.
Diba sabi ko nga sa'yo, dalawa lang yun.
Maghahanda siya dito. Advance.
Magkaroon ng magandang debut, doon makasal.
Bali, fifty pieces yan kasi golden na siya.
Nangyari nga, pero
Ito, meron na akong nasimulan. Ayan.
Alam mo, pero moments lang ang kasal. It's more like a ritual.
Ayan. Ah, diba? Ito ang gamit ko.
Ang tunay na kahulugan ng kasal ay the year ito.
Scotch tape. Wala kasing plastic ng yellow.
We will be together as husband and wife.
So, ito yung gagamitin. Matrabaho.
At sisiguraduhin kong walang makakasira.
Kasi, hindi siya ano, malaki siya eh. Ayan o. Oh. Malaki. So, pag ginanon mo, kailangan mong itupi ng ganyan.
Ha?
So, saka ko na lang ipapakita. So, ayan. Ang dami niyan. fifty pieces. So, babay na muna para matapos ko to. Ayan. Nagpopopo ako habang gumagawa ng D I Y
Hey! Ano ginagawa mo dito?
moneycake. Ay, hindi pala moneycake. Money lang, walang cake.
Ano pala yan? Ginulat mo ako.
Ayan guys, natapos ko na. Pang fifty na to. So, ipapakita ko sa inyo paano gumawa ng pang moneycake. Ayan. So, ito yung plastic. Actually, dapat uh, yung plastic ng yelo. So, kaso wala tayong plastic ng yelo. So, pwede na to. So, tutupi natin para wala siyang space. Tapos, ayan. Ganito siya. Tapos, syempre, dahil meron pa yung bubuka, lagyan din natin ng scotch tape sa kabilang gilid. Yan. Pagkatapos, ayan. Ah, diba? Tapos, gugupitin natin ito para hindi na yan kasama sa paglulon. Paglulon or pagtupi. So, yung mga excess na space, kailangan natin tanggalin. Ayan na. O, diba? So, meron na tayong D I Y. Actually, natapos ko na. Ayan o. Alalala, ang dami. Tapos, ito pa. Yan, habang ako ay nagtata sa popo, ayan na. Ah, diba? So, ngayon, ikakabit na natin isa-isa. Dito. Uh-huh. Saan tayo magsisimula? Dito. So, syempre, hindi ko naman kukuha ng lahat to. Papakita ko lang sa inyo kung paano magawa nito. Para pag marunong kayong gumawa ng cake, tapos lagyan nyo ng pera, edi ayos na. So, pagdudugsungin lang natin na ganyan. Kaya dapat dito maraming scotch tape.
Magastos ang, ay, mag, hindi pala magastos. Matrabaho ang paggawa ng moneycake. Kaya yung iba humihingi ng extra charge pag may moneycake. Kasi nga, extra work. Buti na lang yung ino-orderan ko sa Pinas, wala siyang extrang hinihingi. Kahit siya pa ay ilang piraso. Ayan. So, inikabit na natin. Ayan o. Ayan. fifty Canadian dollar yan. So, ipapakita ko na lang sa inyo pag natapos na lahat. Okay? Okay ba? Hindi na ako makita. Okay. Ayan. Ayan na. So, ito na yon. Ayan. Oh. Habang tayo ay nagpopopo, nanonood ng movie, talagang multitasking. Ayan. Mahaba na itong nagawa ko. Oh. Ayan na. Ito ay kailangan sa linggo. Pero gagawin ko na ngayon para tapos na. Ayan. Golden birthday ni Madam. Actually, actually, kay maingay, pera din niya to. <laughs> Isusurprise daw niya yung sarili niya. <laughs> O, di ba? Mas abnormal pa sa akin. <laughs> Kala ko ako na yung pinaka-abnormal sa sa aming magkakapatid. Meron pala. <laughs> Ganun pala pag nag-go-golden birthday, no? <laughs> Bye-bye!
Windsor Day. Oh, I'm gonna get out of here. I'll eat nothing but steak for a week.
Hindi pa tapos. Ayan na guys, ang finished product ko ng pang moneycake. Ayan. fifty pieces. Lahat ay fifty dollars. Ayan. So, yun akong gawa nung nag fifty si Sandiro. Nahirapan ako kasi hindi ko pa alam. Ngayon, so, hindi pa ako tapos sa aking tasking. Tapos na ako. Uh, gawin natin. Bali, fifty pieces to. Oh, di ba? Oh, oh, sino magpapagawa dyan? Mura lang ang talent fee ko. Ah, di ba? Sana all. Sana may ganito din sa aking golden birthday. Paging, paging, Sandiro, and Trix. Ayan, tapos na. Bye-bye. Ay, ikwintas ko pala. Aw! Ayan. Kikwintas natin. Kunwari, ako yung may nag-golden birthday. Ayan. Mm. O, di ba? Bye-bye. Wala mong kaayos-ayos yan.